Hindi ka ba nagtataka kung bakit may mga taong parang magnet ng pera? Habang ikaw, kahit anong kayod mo, ay hirap ka pa rin bayaran ang bill mo sa kuryente. Hindi ba nakakainis isipin na habang ikaw ay nagtitipid sa pagkain, sila naman ay busy sa bakasyon nila sa Europe? Ang tanong, sila lang ba ang swerte sa buhay o may ginagawa sila sa pera nila na di alam ng ibang tao? Kaya sa video na ito, kung sawa ka na maghintay sa swerte mo at gusto mong malaman kung bakit yumayaman ang ibang tao, panoorin mo ito hanggang dulo. Dahil baka ang sagot na hinahanap mo ay nasa harap mo na pero matagal mo nang hindi pinapansin. Ang mga ideas sa video na ito ay galing sa mga librong Secrets of the Millionaire Mind, Millionaire Fastlane at Cashflow Quadrant. So okay na ba ang lahat? Tara, simulan na natin! Una, lahat ay kayang kumita ng pera, pero hindi lahat ay kayang itabi ito. Lahat naman tayo ay may kakayahang kumita ng pera, maaaring sa trabaho, pagbebenta ng mga produkto, o pagbibigay ng mga serbisyo. Ang problema, hindi lahat ay marunong mag-ipon at magpalago ng pera. Marami din sa atin ang masyado nakafocus sa paggastos. Ginagastos natin ang mga perang wala naman talaga sa atin, tulad ng utang sa credit card. Pero tandaan mo, ang pagyaman ay hindi tungkol sa kung magkano ang kinikita mo, kundi kung magkano ang kaya mong itabi at kung magkano ang kaya mong palaguin. Kaya kung gusto mong yumaman, simulan mo ang pagbabago sa iyong spending habits. Isipin mo na, the more you spend, the less you save. Meaning, the more na gumagastos ka na malaki, mas konti ang kaya mong itabi. Pero di lang sa pag-iipon ang solusyon, dapat mo ring matutunan kung paano palaguin ang pera mo sa pamamagitan ng investments, negosyo, at iba pang paraan sa pagpapalago ng iyong yaman. Ang pangalawa, ang 1 million pesos ay di na ganun kalaking halaga. Marami sa atin na nangangarap na magkaroon ng 1 million pesos dahil akala natin ay sapat na ito para maging financial free tayo. Pero di mo ba napapansin, ang halaga ng pera ay bumababa dahil sa inflation? Halimbawa, noong nakaraan, ang isang piraso ng itlog ay nagkakahalaga ng 5 pesos at kung may 100 pesos ka, ay makakabili ka ng 20 piraso na itlog. Pero dahil na rin sa inflation, naging 10 pesos na ang kada piraso ng itlog. Ibig sabihin, ang 100 pesos mo noon na nakakabili ng 20 piraso na itlog, ngayon ay 10 na lang ang kayang bilhin. Kaya kung ang goal mo ay magkaroon ng 1 million pesos para maging financially free, isipin mo muna kung gaano kalaki ba ang halagang kailangan mo sa hinaharap. At sa halip na magsettle sa 1 million pesos, bakit hindi mo itaas ang standard mo? Mag-aim ka ng mas malaki, 5 million, 10 million pesos o higit pa.
Ang pangatlo, walang kwenta ang ideas mo kung di mo ito gagawin. Alam niyo ba na mga videos ko ay nagsimula lamang sa isang simpleng idea? Idea na binuo ko unti-unti para maging isang video. Maraming tao kasi ang may mga idea na may potensyal na kumita o makatulong sa ibang tao, pero tandaan mo, kahit gaano kalupit ang idea sa ulo mo, kung hindi mo naman ito gagawa ng action, ay mababalewala din ito. Pero may mga tao namang uma-action kagad sa kanilang idea at sinisimulan ito. Pero palaging tandaan na may risk na kasama ito. Pwede itong gumana o hindi, pero di mo naman malalaman kung di mo susubukan. Tulad ng Facebook, Google at TikTok, lahat ito ay nagsimula lamang sa isang idea pero nahigitan pa nila ang kanilang mga competitors. Tulad na rin ng Starbucks na kumikita na malaki for the same reason. Pero isipin mo, gaano ba kasi kahirap magbenta ng kape na may gatas? Kasi sa katotohanan, ang paraan kung paano nila ini-execute ang kanilang idea kaya sila kumikita ng milyon ngayon. Kaya kung meron kang idea na sa tingin mo ay pwedeng kumita o makatulong sa iba, huwag mo itong patagalin pa. Simulan mo na kagad kasi hindi mo naman malalaman na magiging successful ito o hindi kung hindi mo ito susubukan. Ang pang-apat, gamitin mo ang talino ng ibang tao. Madalas nating pinag-uusapan sa mga videos ko na dapat matuto tayong kumita ng pera kahit natutulog tayo or else di ka yayaman. Lahat tayo ay may 24 hours araw-araw para gawin ang mga bagay na gusto natin. Ang problema nga lang, may iba na di alam kung paano ang gagawin ang lahat ng bagay na mag-isa. Kaya humihingi sila ng tulong sa ibang tao para makabuo ng paraan para kumita ng pera kahit natutulog sila o nakabakasyon. Anong ibig kong sabihin dito? For example, kung gusto mo mag-invest pero wala kang sapat na knowledge, pwede kang humingi ng tulong sa mga financial advisor. Kung gusto mo naman magsimula ng isang business, syempre kukuha ka ng tao na magpapatakbo ng business mo habang ikaw naman ay nag-iisip at nagpaplano sa mga mas importanteng bagay. Ang punto ko dito, huwag mong ilaan ang lahat ng oras mo sa mga bagay na pwede namang gawin ng iba. Gamitin mo ang resources mo para maging efficient ka sa pagpapalago ng iyong yaman. Ang panglima, focus ka sa pagpapalaki ng kita mo kaysa tipirin mo ang sarili mo. Maraming tao ang sobra mag-effort sa pagtitipid ng konting pera, tulad na lang ng pag-ikot sa iba't ibang tindahan para makahanap lang ng pinakamurang bilihin o paghihintay sa malaking sale bago bumili ng mga kailangan. Sa unang tingin, parang maganda ito para makatipid ka nga. Pero kung titingnan mo sa mas malalim na perspective, mas malaki pa ang nawawala sa'yo kaysa sa natitipid mo. Ano ba ang nawawala sa'yo? Ang oras na ginugol mo sa paghahanap ng murang bilihin ay maaari pang magamit sa mas produktibong bagay na magpapalago ng iyong kita. Bukod dito, ang pagtitipid ay may limitasyon din. Kahit gaano ka katipid, hindi mo maiipon ang malaking halaga kung maliit lang ang kinikita mo. Halimbawa, kung kumikita ka ng 20,000 pesos kada buwan, kahit anong tipid mo, mahihirapan ka pa rin mag-ipon ng malaking halaga. Kaya nga sabi ko, mas mainam na mag-focus ka na lang sa pagpapalaki ng iyong kita. Kung kaya mong doblehin o triplihin ang iyong kita, mas malaki ang maiipon mo na hindi ka ganong magtitipid.
Kapag lumaki ang iyong kita, mas madali mo pa maabot ang iyong mga financial goals. Halimbawa, kung ang kita mo ay 50,000 pesos kada buwan at ang gastos mo lang sa bahay ay 20,000 pesos, mas madali ka makakapag-ipon ng pera at makakapag-invest. Isa pang dapat mong isaisip na ang sobrang pagtitipid ay magdudulot lang ng stress at pagod sa'yo. Halimbawa, kung lagi mong iniisip kung paano ka makakatipid ng pera, maaari kang mawala ng peace of mind. Ang stress na ito ay maaaring makaapekto sa iyong kalusugan at productivity. Kaya sa halip na mag-stress sa pagtitipid ng pera, mas mainam na mag-focus na lang sa mga paraan kung paano mapapalaki ang iyong kita. Mas magiging masaya at motivated ka lalo na kung nakikita mong lumalago ang pera mo. Yun nga lang, huwag ka lang mahuhulog sa trap ng lifestyle inflation. Ang pang-anim, ang yaman ay nabubuo over time. May mga taong iniisip na isang araw kapag nagsama-sama ang mga bituin sa langit ay ito ay para tuparin ang pangarap nila na yumaman ng walang kahirap-hirap. Unfortunately, hindi ganun yon. May mga kilala ka bang mayaman o negosyante na mahilig bumili ng lotto ticket? Siguro ikaw meron, pero ako wala. Kasi ang mga kilala kong successful na tao ay busy sila sa pag-iisip kung paano nila palalaguin ang pera nila gamit ang sarili nilang diskarte, sipag at tiyaga. Alam kasi nila na ang pagkakaroon ng yaman ay di nangyayari overnight at kailangan nito ng oras. May maling paniniwala kasi tayong mga Pinoy na kailangan natin ng malaking pera para makapagsimula ng isang negosyo. Pero sa katotohanan, pwede ka naman magsimula ng maliit na business gamit lang kung ano ang meron ka. At unti-unti mong buuin ito para lumago. Sa una ay di mo mapapansin ang kita nito, pero paglipas ng panahon ay papakinabangan mo ang kita ng business na ito na dahan-dahan mong tinayo. Kaya itigil mo na yung paghihintay sa tao o sa swerte na feeling mo ay magpapayaman sa'yo. Ang pangpito, huwag kang uutang ng pera kung di mo naman ito gagamitin para gumawa pa ng mas maraming pera. Wala naman masamang umutang at minsan ay nagkakaroon tayo ng emergencies at wala tayong choice kundi umutang. Pero may ibang tao naman na umuutang para lang makabili ng bagong iPhone. Kadalasan, out of desperation, ay pinapatulan na rin nila yung mga buy now pay later na may mataas na interes. Pero bakit ka nga ba uutang ng pera kung gagamitin mo lang ito para sa luho kung pwede mo naman itong gamitin para makagawa pa ng mas maraming pera? Like, uutang ka para makapagtayo ng isang business or uutang ka para sa laptop na magagamit mo sa iyong freelance service. Maraming tao ang naiipit sa utang at hindi nila alam kung paano nila ito sisimulang bayaran kasi ginagamit nila ito pambili ng mga liabilities at hindi ng assets. Ang pangwalo, pumili ka ng mga taong sasamahan mo. Don't expect na matututo kang kumita ng pera at bumuo ng yaman sa mga taong gusto lang ang pinag-uusapan ay buhay ng ibang tao. Para umasenso, ay sumama ka rin sa mga taong pinag-uusapan nila ay tungkol sa pera at business. Yung tipong makakakuha ka ng ideas kung paano gumawa ng maraming pera. Kung sa tingin mo ay matututo kang kumita ng maraming pera sa tulong ng mga taong puro lang reklamo at walang ambisyon sa buhay, then nagkakamali ka. Tandaan mo ito, you are the average of the 5 people you spend the most time with.
Ang ibig sabihin nito, kung may apat na kaibigan ka na gastador at mahilig pag-usapan ng ibang buhay ng tao, then kilala mo na siguro kung sino yung panglima. Kaya kung gusto mong yumaman, samahan mo yung mga taong may positibong mindset at marunong mag-handle ng pera. Makakatulong sila sa'yo para magkaroon ng tamang direksyon sa buhay. Tandaan na ang pagyaman ay hindi lang tungkol sa swerte o paghihintay ng kung ano may mangyari maganda sa buhay mo. Ito ay tungkol sa tamang mindset, disiplina at pagkilos. Simulan mo na ngayon at huwag mo nang hintayin ang tamang panahon. At kayo na nanonood, kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang i-share sa mga kaibigan mo at baka sakali makatulong din sa kanila. Ikaw ba, ano pa sa tingin mo ang mga dahilan kung bakit yumayaman ang ibang tao? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.